Handa na ang Chinatown para sa pagsalubong sa Chinese New Year sa susunod na linggo. Sinimulan na rin ng ilang Chinoy ang kanilang mga tradisyon tulad ng pamamahagi ng regalo. Yan ang ulat ni Benji Durango.
Siyam na araw bago ang Chinese New Year, binibihisan na ang Chinatown sa Maynila. Isang malaking stage ang itinatayo sa Plaza Lorenzo Ruiz bilang paghahanda sa mga masasayang programa. Busy na rin ang Manila L G U. Ang paligid namumula na rin sa mga dekorasyon at banderitas. At dahil Year of the Wood Dragon ngayong taon, may disenyong dragon na rin sa mga poste. Ang punong ito, kulay gold. Simbolo raw ng kasaganaan. Pero kung swerte lang din ang pag-uusapan, wala nang masuswerte pa sa pamimigay ng biyaya. Ang kilalang kainan na ito sa Quintin Paredes, namigay ng daang-daang pirasong tikoy. Mga O F W ang biniyayaan. Kaya si Fe, todo pasasalamat sa maagang regalo.
Marami siyang mga tinulungan sa community, especially yung community namin, especially O F W also. So siya yung nagtumutulong sa amin.
Inikot din namin ang Ongpin. Walang pagsidlan ng saya ang lugar na ito tuwing Chinese New Year. Maaga pa pero pila na sa ilang kainan. Kaya ang Phil-Chinese businessman sa Binondo na si Jason, naghahanda na sa pagdagsa ng mga mamimili.
Siguro next week maraming tao na, dadagsa yung mga tao dito eh. Namimili yung pampaswerte, mga yung pampapongsoy. Kadalasan yan Friday ng gabi.
Si Jeric Chua, nakaredy na rin. Sa tindahan niya mismo sa Binondo, asahan na raw na magiging fiesta simula ngayong Sabado.
Gumawa tayo ng mga ibang activities. Uh, magkakaroon po tayo ng uh, Lion and Dragon Dance shows in the coming days. Gumawa po tayo ng uh, giant tikoy na photo booth.
Hiling lang ng mga kababayan nating Chinese ngayong Chinese New Year.
Wish natin sana mawala ng COVID na. Mga sakit, yun, iwasan na natin. Sana healthy tayo lahat.
Uh, magkaroon tayo ng uh, mas masaya, mas masagana, at syempre, mas wala na pong problema sana na, na, na whole year ahead of us.
Benji Durango, para sa Bayan.